Sobra din.
So good morning, good morning mga kaboy-boy. Ano, atin ang ano yung ating huli. Umuwi nga pala kami kagabi kay hindi pa sana ako mag-uwi. Nagkaiba naman tunog ng makina ko. Nagsabi pira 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 pira. Kaya <laughs> ngayon nag-uwi na tayo. Ayan. Atin ang anin, atin ang halwatin.
Halwat. Wow, may malasugi man din eh. Nakapagkanak ko. Iyay, duha ka buk malasugi.
Ayan o mga kaboy-boy.
Pre, tigisahan ta gid nagpasan pre.
Nya.
Salukon ta ng tulingan.
Nya. Nana diri oh, balik-balik pa.
Sige, bira.
Eh, kasama na to malasugi.
Ah. Ah, sige. Pait ah.
Na, di. Ay.
So, huli na.
Yun sa mga ka-idol.
Na gang, kuta na nga rin kang bluefin gang, kanang bluefin ray. Tapos napay mamsang ilawom.
Ay, ko pre, ako na pre. Ay, naabay na ang trabaho mo pre. Ay, kalamor nagsige.
Ngariata sa pikas ang mamsa.
Dire.
Oo.
Sana may pagkaspasaway naman kita ni bataan eh. Oh, may bam sa dridol.
Nanay mamsa dira.
Ay, dara oh. Ay, lagi.
Na.
Agay, wala na pre.
<laughs>
Dara oh.
Duha na mo lipang.
Diba?
Oh.
Grabe kini mga na akong idol. Isda.
Ayan na.
Agay.
Balik tari pre.
Naghihirap na talaga ako. Sinusundot ang pit ko. So, na? Ay. Tayo ka pre. Tayo ka. Tayo kang ikot pre. <laughs> Ang pre ako dito triste sakita.
<laughs>
Yawan gitawa ni.
Ay, ikaw na may gawing tuyo ka.
Gang, pabili lang sa kalagparon gang ato sa ilawom yan.
Nadugi ko. Nagawin ako lang sa tuyo. Pasaway man ni ay.
Ikaw na lang ingon, tuyo ka pre, tuyo ka pre, tuyo ka. Oh, di ba? Okay.
Ako magdala doon ako. Wala kami nga bigyan ganyan. Akin nga sa bukid, masyado marami ako sisi ay. Masarap matulog doon. Sabi ko nga, hindi ka naliligo. Oh? Oh, pinainom ko na. Ayaw ko na ng maabot.
Ano?
Una na. Ba't na magkamiting?
Ah.
Tapos sila ng puto na ano, na kami dito nagpunta doon. Yung huli na mga pansabong.
Ayun yun.
Sa akin?
Oh.
Gago talaga ka ako. Ay, nabitawan.
City Media.
Ka ako kayo, susunod na kayo.
Blue Marlin?
May lambat naman ako doon.
Bluefin.
Blue Pino.
Bluefin yan, bluefin. Sayang ko ng pabo.
Dapat ba kayo?
Awa.
Ang dami naman.
Papo ko sa
Yung 4.
Hindi ko maganda.
Ay, matindi daw kayo, Brad.
Pasok yan.
Kaya ako'y mabait.
Okay naman doon mga kapitbahay, wala namang walang
Basta.
10 yan.
ay sa mga ano.
10.
Eh, kasi may sa kapitbahay na yung mga hayop mo.
10 yan, sigurabon.
Ilan? 10 point ano?
Wala. Yung hayop niya, punta rin sa akin. Yung hayop ko, punta rin sa kanya.
Iya sa malaki mo yan, oh.
10 lang nga diyan.
10 lang yan doon.
10.
May mga ano rin naman.
Ha?
Sa kapitbahay.
Kami.
Diyan, magkano ba kabili nila doon? May bangka sila doon? Hindi, magkakabili sa dito. Ano lupa? Oo. Mahal ko lang ngayon. Magkano? 40 by 40.
Tanggalin ang ano.
Nandun ba ka?
Oo.
Ayun, tingnan mo baka doon sa pili ko kinauka.
Ah, ah.
Doon eh, papunta doon.
Hindi namin binaba kay may wala na po, wala yatang kumakalaban sa kanya, no?
Ang pati dinae.
Yan pala ang ano sa ano.
Wala na halos. Ang pala kasi siguro kayo sa bukid ay pa dami nagabinta na. Mahina ng ulam, isda.
Awan, next week pa daw siya sabi. May utang pa yung luma, may ano pa yung 12 mil.
Ba?
Bago? Oo, yung sunod na sinunod na bago ngayon.
Kuha sa unod pa.
Meron pa rin?
Oo, naiwan yung 12 mil.
Meron tapos sa bago, wala na.
Wala pa, nasa 8 na yata dito.
Sa 20 pa ba lang kulang niya? 20 pa?
Eh, next week daw siya makabalik.
Bukas ako na to.
Magbigay siya 12 mil.
Pinunggol mo na lang sana yung <laughs> ano yan.
Ano yung pinanggol?
Yan, tulo, sobrang ano na. Haba. Yung batok-batok.
Ito?
Oo.
Bani, bani.
Bawasin konti at pangulam ni baby. Kaya.
Ito?
Yeah, okay, yan.
Oo. Putulin din nila yan kay sobrang ano na.
Katat mo isa ay.
Ayan. Hindi na sigarilyo.
Awa.
Umalis na.
Umalis na kaya, ewan kung sino magbabayad doon.
Hindi na, iwan sana kahit 5 kilo dito. Dito na lang ang bininta.
Yun nga sana.
Lupin.
Di alok nga, sabi niya, isda na lang ibigay ko sa'yo ate. Eh, hindi niya tinanggap.
Marami, dala-dala.
Kukuha ano ng isda sana sa bangka, mga kulis.
Oh.
Hindi man daw magtanggap.
Ito ba? Bininta dun sa atin.
Hindi nga daw magtanggap.
Ay, hindi, lalo na siya walang abutin.
Lalo na sobrang kabutin doon. Wala.
Wala. Ang klase siya.
Tinanggap niya pa yun.
Magbinta ng 3 kilo, 5 kilong yulupin, ha?
Yan. Yan na magkukumbo siya.
Bibigyan sa doon ng mga 4 kilo.
Ha?
Kasi,
Ayos yun.
yan, dalaw sila niya.
Sit.
Oh, yan! Yan na, Lon!
Oh, sige.
Diba?
Yan, dalaw.
Ah, ah.
Di dyan, dyan, dito pa dyan.
Hindi. Walang laman yata, may laman, wala.
Tubig.
Oh, wala. Sige na, dyan ang pawas eh.
Tagahi ah. Oh.
Oh, ganda oh.
Kortina.
Tortilla na sa balay. Tasa eh.
Meron pa isa, magkasama na.
Kasama mo si, ano, wala. Hindi mo eh.
Kabila naman tayo, kabila.
Hindi lumaot.
Dili ba oh?
Hindi dapat. Wala na, wala.
Wala.
Yun na yan.
May tulingan.
Tuloy ang bilog. Yun, meron pa.
Meron, meron.
Bilog lang, bilog.
Ay, bilog lang.
Ah, pagkalapada.
Kalahati lang.
Kamay kaya.
Anim.
Anim. Hapon anim. Yung anim.
Bayaran mo na ito, may karga na. Ah, kapon na uli mo.
Anim.
Kamay ah.
Ay, hindi mo kagat yun ka bago. <laughs> May isda pa ako dito.
Sino kuha?
Isang baka, bago. Nagdawis sa labi ng ano?
Dadali mo rin hindi.
Tabas? Napalat?
Ha?
Tabas. Dawi.
Hindi, isda mo ba? Hindi mo na. Kunti na yan, kunti.
Ano lang? 2 kilo lang yata yung baka.
Hindi mo na isda, hindi pa.
Pwede yan.
Ta! Ay, ano taon mo dong?
Tibay pa ng respect ko rin.
Ay,
Ayan o.
Ay, ito na lang, may pusit na lang.
Ah! <laughs> Kaya!
Mamaya, maya, pero Lagi mo lang sa highway.
Eh! Sabi tigas!
Lagi mo lang sa highway.
Sabagay. Tigas yan.
Lagi mo lang sa highway.
Ay, malakas.
Lakas. Saan mo ba?
Daniel!
Puno. 30.
32!
33. Wala, di ka abot ng 30.
32!
Eh, 32 nga.
Wala, 31.
31.
31. Ito ba, 20 lang pala ito.
20 lang yan.
Wala yan.
17.
9.
Bagaan eh, habay.
Oh, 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 sabit, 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 sabit.
18.
Sabit.
Oh, ito ba dyan? Hindi, bakit yan?
Lalabas ka na.
Ano ba talaga?
Ay, ay, 20 nga.
Ulit ka buong servisyo.
20.
Oh, 20.
20.
Balik nga.
20. Pasok sa banyera.
Dalawa lang.
TV na talaga.
So, yan mga kabuyboy. Ayan po. Nandito po yung resibo kanina. Hindi ko napakita kanina mga kabuyboy. So, ngayon po ipapakita ko. Ito. 91.3 po lahat yung ating huli. Yung ating lapad na tulingan, yung ating nahuli sa pahila-hila, 14.5. Yung ating talakitok naman ay 7.5. Yung ating bluefin ay 5.4. Yung ating Tanigue 10.2. Yung ating sailfish nahuli natin 20 kilos. At yung ating namang big, yung malaki nating sailfish ay 31 kilos. Yan po. Tapos may bilog pa po pala 2.7 na tulingan. 91.3 po lahat yung ating nahuli. So hindi ko pa po alam kung magkano ang price ng isda ngayon. Kasi hindi ko po tinanong kanina kung magkano yung price.
Sabi maligo
Kaya yan, hanggang dito lang po muna. Salamat po sa Diyos sa biyaya na binigay niya po sa akin sa paghuli ko doon sa dagat.
Yabang naman.
Salamat po sa Diyos sa biyaya na nadala ko pa tabi. Ayan, hanggang dito lang po mga kabuyboy. At shout out po sa inyo lahat. Sa lahat ng solid supporter ko, sa mga bago pa lang po sa akin channel, please pa-subscribe naman po and like and share and comment yan. Salamat po sa inyo lahat dyan mga kabuyboy. Ayan, hanggang dito lang po.